Hello mga kaibigan. Nandito na naman tayo sa dam. Babaka sakali. Morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat dyan. Babaka sakali naman na makita na tilapia o kaya dalag. Wala. Mag-isang oras na ako dito. Sinsya na mga kaibigan eh, hindi pa ta- hindi ko na video pag alis at pagdating ko. Kung gusto ko sana kunan yung may mahuli tayo. Eh, hanggang ngayon wala pa rin. Gitna ko dito isang oras. Wala talagang di pa lumalabas ang tilapia sa water lily. Hintay lang tayo mga kasa- kaibigan para video tayo ng may huli. Eh, pahirapan talaga ngayon paghuli na ngayon ng tilapia o kaya dalag. Ako, ayaw lumabas. Malilim sana mga kaibigan. Kaso mo, wala pa akong natatanaw. May dalag ako natatanaw. Malayo man. Hindi naman gaano kalakihan. Medyo kailangan barilin. Eh, na ano sana ako makachimpo ako ng may habang may hinihila mabidyoan. May huli. Dito nga pala ako ka mga kaibigan sa ano sa pangalawa naming gula-gula na tinatawag namin patungan pagpamaril. Nakita nyo na to. Ayan na, ito. Ito naman di kayo kataasan, nasa mga fifteen feet lang itong taas na to. Yung nakaraan ay nasa twenty feet yun, mataas yung gula-gula na yun. Dati doon kayo na malag kami nakahuli. Ako ngayon, wala pa hanggang ngayon, wala pa lumalabas ako, wala pa natatanaw na tilapia. Ayan, kung maya maya baka sakaling mayroong lalabas eh, abang-abang muna tayo. Kaibigan sa dam, kung saan yung nakaraan nasa likod tayo ng N B P sa kulungan. Eh, matagal-tagal na rin ako dito mga kaibigan. Mga almost twenty-five years na.
Kasi nung dumating ako dito, nineteen ninety-five, sa lugar na to. Pero actually hindi ako agad nakapamaril nung taon na yon. Nagsimula siguro ako na maril dito mga nineteen ninety-seven. Two years ako bago ako nakabili ng airgun kasi nakakita ko nga may namamaril, maraming nahuli. Bumili din ako ng airgun. Ayun, nakikita nyo naman mga kaibigan sa kanya ang ginagawa din namin. Ito, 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 itong oh, kulay asul na yan, yan ang bala. Yan, may reserba pa ako sa katabi. Para kung mayroon di, may mapasigunda tayo. Lalo na kung dalawa o ilang lumulutang, di makano agad tayo. Kapasunod. Dati kasi mga kaibigan, ang bala ko na yan ay maabot niya minsan labing dalawa. Dati, na-street ko walang sablay, siyam na tira. Walang sablay yun. Pero ngayon, wala na halos mabaril. Ewan ko ba. At saka mga kaibigan, eh hindi wala, parang wala na ako nakitang similya ng tilapia. Nakay sa dalag, meron, marami ako natatanaw. Pero sa similya ng tilapia, wala na ako natatanaw, ewan ko. Baka inuubos yata ng igat kasi pinakawalan to nung two thousand twelve ng igat. Dumami ng dumami. Siguro na yung similya ng tilapia. Kaya yun, ngayon pahirapan na. Pero kung minsan naman mga kaibigan, marami rin nalabas sa water lily. Itong parte na to mga kaibigan, yung ano na yan, yan. Yan, water lily yan. Yung, yan oh, lawak niyan. Nung araw kasi lininis ito ng mga bilanggo. Habang nga minsan naglilinis sila, nagmamaril tayo, nakakadali tayo minsan, pinakababa fifteen kilos, eighteen kilos. Minsan lang nangyari sa akin yan nang namaril ako nung kinuwento ko sa inyo nakaraan na nine, ano pa yata taon yun, nineteen, ah, hindi na, two thousand, two thousand seven na ata yun. Ay nakadali ako ng thirty-three kilos doon sa lugar na yon. Doon sa lugar na yun, yung may ipil na yun na mataas na yun, natatanaw nyo na na medyo Kalbo-kalbo na. Na ano yata yun sa Bagyo. Ayun, ayun. Doon kami nakakuhuli ng thirty-three kilos. Malalaki mga kaibigan, mga minsan may one in three fourth, one and a half, one in one fourth. Pinakamaliit nga lang nahuli namin dati kalahating kilo. Ang nakakatuwa mga kaibigan ay medyo sa isang putok minsan nakadalawa, tatlong piraso na dadali. Siguro sa karamihan siguro ng isda nalulusutan pa ng bala ay nakatatlo minsan. Ma lagi nga ako nakakadali noon, nung nakadali ako ng thirty-three kilos. Iba pa yung mga kaibigan, yung mga albor, mga bigay. Kasi siyempre di mo maiwasan yun sa mga ganitong lugar. Ay, meron nang hihingi. Minsan magsisigaw dyan, pre, paalbor naman pang ulam. Minsan binibigyan ko tatlo, apat. Eh, pag uwi mo pa siyempre, meron bit-bit ka. Pwede bang manghingi dyan pang ihaw? Wala bigay. Minsan dalawa. Minsan may albor ba mga kaibigan natin sa paligid. Kaya ayun, siyempre di natin maiwasan yung mabibigyan din natin. Makatikim din ng tilapia. Dati mga kaibigan, di ba, sa nabanggit ko sa inyo nakaraan na masarap ang tilapia dito. Kaya nawili yung mga kaibigan ko na manghingi o kaya mag-albor. Minsan nabibili rin ko minsan. Ang kilo lang dito dati ng tilapia na bininta, bintahan namin ay singkwenta pesos ang kilo. Minsan nga gugulat sila sa tilapia, napakalaki. Minsan may nakikita silang dalawang kilo ang isa. Minsan natsambang ko dito one, two and one fourth na tilapia. Sabi nila eh plapla daw yun. Sabi ko, hindi naman tilapia talaga eh. Alam kong tila, alam, alam kong binabanggit nila ng plapla na tilapia. Pero iba. Ewan ko sa lugar nito mga kaibigan, di makara, di makadami isda na nalaki. Nung nakaraan daw, nung nakaraan taon, oh, nung ano pa, nineties pa rin yata yun, o two thousand, two thousand two and two thousand seven yata sa taon na yun. May nakadali raw dito na hito na nasa pitong kilo daw ang isa. Pitong kilo. Nahuli sa bingwit. Pangawil. Eh, pero ngayon mga kaibigan, wala ka nang matanaw. Wala ka nang ma... Ewan ko. Pero baka sakali pa rin tayo, baka may lumabas ng medyo tanghali na. Ewan ko. Mm, Hanggang anong oras kaya hanggat makayang gutom dito, wala akong baon mga kaibigan. Eh, pag nakaramdam na ako ng gutom, uwi na ako. May huli sa wala. Umalis ako sa bahay kanina mga alas siyete. Ay wala naman. Ah, tulad ngayon, ganito ng oras, wala pa rin akong huli. Nakaputok ako kanina ng dalag. Nadaplis yata ang tama, nakawala. Sumabit sa kangkong. Eh kung minsan, maraming nalabas. Tilapia o kaya dalag. Ewan ko. Hindi ako makaturo tiyempo ngayon. Hindi na kasi ako araw-araw na pumupunta dito sa dam. Kaya, yun. Medyo madilim mga kaibigan, no. Kaya pagpasensyahan nyo na, nyo na siguro kung medyo madilim sa ating vlog ngayon. Ay, wala. Kulimlim talaga. Ito, ganito sanang panahon ang labasan ng tilapia. Ewan ko. Hanggang ngayon wala pa rin lumalabas. Nasa gitna ako mga kaibigan sa patungan pamaril. Nasa buma lang to, nasa ano lang, pantay tao lang ang lalim nito. Dito nung araw maraming na nakukuha dito, tilapia, dalag lalaki. Pinakamalit na ng huli dito eh tripod. Hmm. Ito mga kaibigan sa kapaligid may mga bahay ito. Minsan nabanggit ko sa inyo yung building na yon. Yon. Yung sinasabi ko na ano ng TESDA. Yung medyo may maliliit ka natatanaw doon sa taas na may mga bahay, housing yan. Ito ang Southville three ng Muntinlupa. Nandun ako nung bahay namin. Isa rin yung bahay ko doon sa nakatira din dyan sa loob na yan. May bakod kasi yan mga kaibigan ng palibot. Eh mula phase one phase four. Ako sa phase three ako nakatira. Hmm, pakilala ko mga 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 kaibigan, ako si Johnny Montemor. Sinilang nung sinilang nung nineteen, kaya nasabi ko sa inyo nakaraan, fifty-four na ako. Ngayon, ang hanap buhay ko ngayon wala, wala pa kasi siyempre nagdumaan ang pandemic, wala. Medyo natigil ang mga project natin ngayon.
Eh ako naman eh isang subcontract sa mga ginagawang mga mason, welder, karpentero. Eh baka mga kaibigan may pinapagawa kayo dyan ng mga ganyan eh. Nakakaya rin ako ng hanggang sampung tao, magdala ng sampung tao kung medyo malaki ang pinapagawa nyo, kaya buong bahay o kaya bahay na hanggang third floor, kaya namin, kaya ko gawin yun. Kaya ko rin iguhit yun sa plano. Kaya ko gawa ng plano yun mga kaibigan. Kung gusto nyo naman magpagawa na hindi masyado naman, eh pabot nyo na lang. Type nyo na lang Jun Montemor sa F B ko. At sa mga paligid naman dyan na mga kapitbahay ko, matanawin nyo minsan, gusto nyo mag-video okay, may video okay ako sa bahay, rentahan. Mula umaga hanggang, kasi ngayon ang schedule nagbago, hanggang alas siyete na lang daw, dati alas diyes. Eh, kung gusto nyo magrenta, sumadya na lang kayo sa bahay. Kamo hanapin nyo si Johnny Montemor. Sabi si Johnny, kasi ayan ang kilala ko doon. Kaya kung gusto nyo, o kontakin nyo lang ako sa number na ano, sa number na ito. Ang number na laging tinatawag sa bahay ay zero nine six eight two six seven two eight two. Yan mga kaibigan ang mga number doon sa bahay. Okasyon kasi yung ang nagmamonitor kung sinong magpapa mag magre-renta pala ng videoke. Tatlong videoke ko mga kaibigan. Di ka dihado sa di ka dihado sa tugtog o sa ano, malakas. Mga malalaking videoke ko, hindi lang, hindi maliliit. Kung gusto nyo, magsadya na lang kayo dun sa Phase three sa Block sixteen, Lot thirty-seven. Naulit ko, Phase three, Block sixteen, Lot thirty-seven. Itanong nyo ang pangalan kay Johnny Camo, Johnny Montemor. Kung makita, matandaan nyo, nandun lang kami sa ang ang Tinmig, Tinmig kasi na main road, kami nasa likod ng Tinmig. Basta makarating kayo doon, tanungin nyo na lang. Lalo kung makarating kayo doon sa bahay ni Paa, Arnold Paa ang apelyido. Ano rin yun, isang tao rin yun ng upholstery ang trabaho. Pero kilalang kilala ako nun. Pag itanong nyo lang si Johnny Montemor Camo, kung gusto nyo magrenta ng video, okay. O kaya may paggawa kayo, adyan nyo lang, mga cabinet, mga pating construction. Magagawa ko yung pinapagawa nyo ng pulido, matibay, maasahan. Yan ang papagarantiya ko sa inyo. Kaya lang, siyempre mga kaibigan, mga maganda rin ang mga materyales nun, bago. Yung iba kasi minsan nagpapagawa bago na nga daw materyales, nagreklamo, ay palpak na ang mga gawa. Kaya minsan di nagugustuhan. Pero nagtrabaho ako mga kaibigan, nag, nagpakyaw ako, wala pang na ganyan-ganyan. Sa tiles. Nagta-tiles din ako mga kaibigan. Narinig naggapak. Pag oras kasi na umabot ng isang oras na kumatok, tinatanggal ko agad yun. Kaya siyempre di maiwasan yun, pero aring repairin o agad-agapan na makinabangan pa yung halo na nagagamit, hindi masayang o hindi maano masyado yung bumibili ng materyales. Mahal na rin kasi mga kaibigan ngayon ang materyales, kaya no, iingatan ko rin at tinitipid, medyo tinitipid ko rin, pero sa tamang tipid na walang masayang. Balik tayo mga kaibigan, nandito ako sa dama, kinikwento ko lang sa inyo. Kaya kung sadyain na lang ako kung anong parte yan o construction, construction ba o kung mag-upa ka, magrenta ka ng joke, punta ka na sa bahay. Yun ang sinasabi kong address. Pumunta ka address kasi din. Bira lang din kasi ako napunta rin sa dam. Kung walang napunta ako. Kung walang naka-schedule minsan kasi mga kaibigan nang papa-schedule ng video, okay. Kaya nahandaan ko lahat yun. Nahandaan ko lang bawat isang video, okay, nahandaan ko lahat microphone. Siyempre natin iwasan ng microphone. Hila-hila, napuputol, na may reserva ka. Uh, pang binibilin ko man lang kasi doon sa video ko eh, pag, bago kumalis, kung may napansin kayo na magaragag o ano, mga ibang tunog, tawagan nyo na ako, kaya punta nyo ako sa bahay para maagapan yung tunog na di masayang maghapon mang kantahan nyo, ang kantahan nila.
Sige mga kasa, mga kaibigan, eh, ganun na lang. Dito pa rin ako. Eh, mamaya, bablog, magbabalag vlog uli ako para makita nyo kung sakali makairon tayo madali at maipakita man sa inyo. Hanggang dito lang muna ang video kong ito. Eh, kukuha na natin. Okay. Bye bye mga kaibigan. Hanggang dito na lang. Bye bye yo.